Good morning mga idol. Nandito ako mga idol sa aking rooftop ng aking bahay. Ipapakita ko sa inyo mga idol yung tinanim ko na okra at talong. Yung okra mga kaidulan, at ito na nga, namumulaklak na mga kaidulan, at ipapakita ko sa inyo mga kaidulan. Ito na mga idol yung aking tinanim na okra mga idol. Oh. Ayan oh. Almost mga kaidulan eh, namumulaklak na yan mga kaidulan. Ayan oh. Kung mapapansin mga kaidulan oh, ayan oh. Ayan oh, bulaklak niya mga kaidulan oh. Ayun, may ano siya, may isang puno na namatay, sayang. Ayan oh. Di ba mga kaidulan oh. Ano pa lang to mga kaidulan, almost magwa one month pa lang. Sa bilis niya ma mamulaklak oh. Ayan mga kaidulan oh, may bulaklak na oh. Nakita niyo yan mga kaidulan. Ayan, bali ano na lang to, nineteen puno, ngayon ay eighteen na lang. Siguro sa sobrang init. Ayan mga kaidulan oh, dito yung isa na namatay. Ito okay na siya oh, maganda na. Maganda na yung pagkaano niya mga kaidulan. Ayan. Ito yung lago ng dahon. Ayan, siyempre mga kaidulan, hindi ko pa to inaabunuhan mga kaidulan ng fourteen fourteen nga mga kaidulan. Ayan oh. Ayan yung mga kaidulan. Sabi ko sa inyo mga kaidulan, sipag-sipag lang. Kahit wala tayo sariling lupa, kaya natin magtanim. Sa pamamagitan lang ng mga bate, lagyan natin ng lupa. Ayan mga kaidulan oh. Yan mga kaidulan oh, kita nyo oh. Bulaklak na yung mga kaidulan oh. O, di ba? Napakabilis lang. Ito ko lang. Ito naman mga kaidulan yung aking tanim ng mga talong mga kaidulan. Dito ko naman siya inilagay. Medyo malaki na rin. Ayan oh. Dito ko siya ipinunla. Ito oh. Ikinain ng kalapati mga kaidulan. Matamis siguro. Ayan. Ito nyo mga kaidulan, marami-rami din yan. Ito oh, namatay mga kaidulan yun nandito. Siyempre kukuha ko doon, ililipat ko din dito. Ayan oh. Ito, inapakan. Inapakan ng pusa ata. Siyempre ayusin natin yan. Lalagyan natin ng ano yan para ayos siya. Ayan mga kaidulan oh, yung kalapati oh. Ayan oh, nakikita niyo yan oh. Ayan oh, lumalapit yan dito. Kinakain yung aking tanim na mga talong. Ayan, siyempre may tanlad tayo dyan mga kaidulan. Ito pa mga kaidulan oh. Talong pa yan. May talbos na kamote, ayan. Talong pa yan. At saka yun. Dito pa mga kaidulan oh. Ayan oh. Mga tanim ko mga kaidulan. Ang talong na yan mga kaidulan, ilang araw, ilang araw lang yan. Malaki na o oh, mga dalawang buwan mga kaidulan, may mga bunga na yan mga kaidulan. Ayan mga kaidulan na aking tanim oh. Dito yan mga kaidulan sa ibabaw ng aking rooftop na bahay mga kaidulan. Kita niyo mga kaidulan, oh. Ayan yung mga kalapati oh.
<laughs> Yeah, marami yan mga kaidulan. Dito yan pumupunta. Naglalaro sila rito. Kaya minsan yung tanim ko na ano nila. Ayan mga kaidulan, naipakita ko na sa inyo yung aking tinanim. Dati ang liit pa na, oh, nagsisibol pa lang. Pero ngayon, ayan, namumulaklak na. Sa loob ng wala pang one month, yung okra mga kaidulan, namumulaklak na. Ganun siya kabilis. Siyempre sa sobrang mahal ngayon mga kaidulan ng gulay, kailangan talaga natin magtanim. Diskarte ba sa buhay?
Yeah.